Yo, what's up guys? For today's video, ipapakita ko sa inyo kung gaano nga ba kalaki ang bahay ni Bemaks TV. Samahan niyo ko guys, let's go!
Antay. Saman? Ah, wala man ko ni tunog. At meron pa isang kwarto dito. Yan. So, punta naman tayo sa taas guys, sa rooftop. Yan yung ano, dyan yung swimming pool. Yan guys. Ito yung rooftop. Yan o. Tapos na.
Yung view doon, oh, mula sa baba. Ayan. Ang view mula sa taas papunta sa baba. At Alex TV, ano? Yan yung view guys, oh, galing dito sa baba papunta dun sa taas, oh. Yan. Dito sa tinatayuan ko yung swimming pool. Ito guys. Hindi pa natapos eh. Hindi pa natapos yung swimming pool. Dito siya guys. Tapos dito swimming pool. Yan, nasa harapan ng bahay. So guys, hanggang dito na lang tong video na to, no? Update ko lang kayo sa bagong bahay ni Idol Bemaks TV.